Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Halos lahat naman siguro sa atin ay nangangarap na sana ay magkaroon tayo ng limpak-limpak na pera. Siguradong magiging maginhawa at easy ang pamumuhay kapag may marami kang pera na magagamit para ipangbili ng mga bagay na makakagaan sa iyong araw-araw na pamumuhay. Maliban pa sa maranasan mo ang mga bagay na hindi mo noon naranasan dahil sa hindi mo kayang bilhin ito dahil wala kang kapera-pera. May katagalan ng paghihintay kapag aasa tayo sa ating naiipon mula sa ating kinikita sa ating trabaho, kaya ang mas madaling paraan kung paano magkaroon ng malakihang pera sa mas mabilis na panahon ay ang tumaya sa loto. Libo-libong mananaya sa loto ang umaasa kada araw na sana ay maging isa sila sa mga naging mapalad ring nanalo at nabago ang pamumuhay. Isa na rito ang dating O F W na tawagin natin sa pangalang Antonio. October two, twenty fourteen, nang ito'y tumaya ng loto sa isang loto outlet na malapit sa kanilang lugar. Ang numerong tinayaan niya ay ang nine, twenty-one, thirty-one, thirty-six, forty at forty-one. Kinabukasan, nang tiningnan ni Antonio kung tumama nga ang numerong kanyang tinayaan, ay laking gulat at tuwa niya nang tumama daw ito ng five digits. Pero mas lalong lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang malaman niyang jackpot pala ang talagang kanyang napanalunan.
Sabi ko ba tama ako ah. Mga five digits sabi ko. Ngayon nung nirevise ako, ba six digits pala, twelve million.
Kaagad na nagbihis si Antonio para pumunta sa opisina ng P C S O at kubrahin ng kanyang napanalunang pera. Pero bago pa man ito makaalis ay nangyari ang naging umpisa ng isang malaking problema. Nahawakan ng musmos na bata na apo ni Antonio ang winning ticket, rason para magusot ito.
Naagaw naman ng apo ko maliit na yon. Yung bata. Oo, naagaw, nagusot. Ngayon, sinuggest naman ng isang bayaw ko, ay hindi, okay lang, plantsahin lang kasi sensitive na ngayon sa P C S O.
Sa pag-aakalang kailangang maibalik sa dating hitsura ang ticket bago ito ibigay sa P C S O, ay plinansya ito ng pamangkin ni Antonio. Ang resulta ay nangitim na tila sunog at hindi na makita ang ibang numero na nasa ticket ni Antonio.
No ticket, no payment. Pangalawa naman, kung may dala kang ticket, kailangan yung ticket na yun ay readable ng aming machine. Yung nangyari naman dito sa ating claimant, uh, Hindi nabasa ng ating machine.
Dahil sa sunog ang itsura ng kanyang tiket at hindi nakikita ang mga numerong nakasulat dito, ay hinindian ng P C S O si Antonio na makubra ang twelve million pesos na sana'y kanyang napanalunan. Kaagad na nagdemanda si Antonio laban sa P C S O dahil hindi pwedeng basta-basta na lang niya pakakawalan ang perang kanyang napanalunan. Siyam na taon ang makalipas matapos lumabas ang numero ni Antonio sa six forty-two draw ng P C S O noong twenty fourteen, nitong buwan lang ng Setyembre twenty twenty-three ay pinaboran ng husgado ang reklamo ni Antonio. Panalo sa kaso si Antonio makalipas ang siyam na taong paghihintay nito. Ayon sa Korte Suprema, kahit nasunog na ang ilang partes ng numero sa tiket ni Antonio, pero makukonsidera ang ilang mga bagay para sa secondary evidence nito na siya nga talaga ang nanalo sa draw na yun. Kagaya ng oras ng araw ng pagtaya nito, lugar ng outlet ng loto kung saan ito tumaya. Sa matatandaang, naglagay mismo ng tarpaulin noon ang loto outlet na tinayaan ni Antonio para batiin ang maswerteng manalo ng twelve million three hundred sixty thousand pesos noong October two, twenty fourteen. Halos isang dekada mang hinintay ni Antonio na mapasakamay ang perang napanalunan. Sa wakas ay makukuha na nito ng buong buo. Tama lang ang desisyon nito na ipinaglaban ang kanyang pinaniniwalaang tama dahil kung pinabayaan niya ito, ay siguradong hindi na niya makukuha pa ang perang kanyang napanalunan. Ikaw, tuloy ka pa rin ba sa pagtaya sa loto? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.